Yo boy, what's up, boy?
Sumlas pilay.
Boy, dirito boy, ali boy.
Sana, boy.
Followers boy, na ipangita sa mo. Di.
Sana, boy.
Ali diri boy. <laughs> Ali diri boy, naog na boy.
Mo to, man ako yung siya. Saka ka talaga.
Saka diri boy, saka. Saka diri boy.
Saka ka rin ako. Wangan ni mo. Saka ba?
Saka ba?
Saka, saka, saka boy. Ay, patulak ko. Saka pala likod. Boy, ali boy. Ada ka, sige. Likod ka boy.
Bagaan ako ta.
Likod ka boy, likod. Saka susunod.
Dam.
Lala.
Musaka na ko si Boy Kanyoto. Di siya musaka kay na ko yatag siya.
Di nani ni boy. Lugar tong close ko tani boy, palarga ang suto boy kay bisan ni pasahero.
Eh, okay na siya.
Nani ni mga boy. Boy Kanyoto, Boy Lambitin,
Siya lang.
Boy Tilap, Jim Paredes, og si Pugak. Nani boy, kita kog followers na to. Saan pa pag-istorya ni boy?
Hindi lang nakita ko followers nga gitagaan ko kuan.
<laughs> Kuan ba kanang gahapon boy nako nasakay.
Kahalipay. Mo na yung gihatag.
<laughs> Kwarta mas pong na boy.
Gihatag ako sa
Nako nasakay ba followers taga Cotabato. Sakay sa bago.
Oh.
Ninaog sa bus stop. Yan, nangutana siya ato ang vlog. Kisa daw mukha sa atong vlog. Ko sa Team Pugak mo ma'am. Unsa di napalo nimo ma'am? Sa Team Pugak. Ko sa team gina mo ma'am. Ang mukha niya ma'am, sa kanang mga buangon ma'am. <laughs> Buangon man siron mo.
Oh, wala ko buwang.
So ang mukha ni ma'am kaning upat na dire. So salamat kay ma'am niya. Kining vlog na mo ma'am puro sugod way Way ending.
Ending. Puro intro.
<laughs> Sa kaluoy sa Ginoo. Isa ka tuig na pud mi sa among page karon. Tuig na turon boy.
Oh, intro.
Oo, niya nakakuha tag 6,700 followers.
Salamat, salamat.
Mo na siya guys. Salamat, kayo Salamat sa 6,000 followers.
Salamat sa 6,000 followers ha.
Salamat sa
Ay ray pagkita ba kay di na mao.
<laughs>
Ikaw, pasalamat ka sa 6,700 followers.
Thank you mga followers.
Okay.
Salamat sa mga followers. Salamat po sa naghatag og cash nga Secret.
Secret. Eh, ginani po na siya mga boy. Wala mi vlog sa Pasko kay kanagsaram po mi magkita. Magkita mi dire, magpundok mi pero biyahe mi kada adlaw gud. Di mi kagbuhat og content ba. Walay parte among Pasko, parte lang sa pamilya nila, kanya-kanya.
Sino pa na to, boy? Ma'am Jubilin?
Ah, sige, shout out na to siya si Ma'am Evelyn.
Ah, Ma'am
taga Cotabato Mlang.
Lang.
Ilongga boy.
Ha?
Ilongga.
Makalinti na.
<laughs> Damo ginag. Baraha di ara.
Hindi ko mukha sa ido kung may kagid.
<laughs> So taga Cotabato sa mga boy. Followers daw mo sa Team Pugak. Nya ibuhat mo ni nga vlog karon kay pasalamat lang pud mi nga naa din tanaw sa mga kabuang dre. Kabuang dre sa cruising.
Ugar gid daw.
<laughs> So ang mukha sa Team Pugak kaming upat. Mao na niya mga kanipis. So inani siya, boy. Namasahe siya, boy, pero wala ko dawata.
Allah.
Oh. Ayan
Pinaskuhan, pinaskuhan.
Oh.
Pinaskuhan
Pinaskuhan ako siya, kay namasahe man siya.
Oh.
Wala ko dawata, mga boy. Pero iya yung gipilit og hatag ang
Bayad.
500.
Oh, yun.
Itagaan ko niya 500, boy, niya. Yatag daw ako sa inyo ang 100 100.
20.
20 na siguro mo kay ako nang kukukon.
Oh.
<laughs> Di na ni sa boy sa atong page, boy.
No, no, na dilap. Gitu. Ah!
Pila, pila? 100, 20 na lang.
Oh, wala na lang. Tama, pwede
Di sa atong page, boy. Kung unsay makuha nako dre. Tagaan gyud mo.
Oh.
Oh.
Wala sakto.
I-on air gyud ako ni boy.
Yun air.
Oh. Kung unsay makuha nako sa page.
Sa ato pa kung i-on Sa kung i-on air nimo sa ato pa 24 oras na katutok.
Page man nato ni. 24 oras.
<laughs> Patay na man Enriquez.
So, mga boy, kung unsay makuha nako dre, mao boy makuha nila.
Oras mo
Patas na dre, mga boy. Di ta man rugas.
Walang Walang kinikilingan, walang
Di ta man rugas dre sa mga pasahero. O, so, followers man nato ni, ihatag nato ni sila ang ilang bahin. Pero sa tinuod lang, mga boy, wa patay sweldo ha. Wa patay sweldo.
Yo, salamat.
Wa patay sweldo.
Salamat, dam.
Wa patay sweldo.
Ato, malingaw ta.
Ah. Kung natin malawat tani pohon, padayon lang yapon ta. Basta kung unsay madawat nako, naa mo.
Content na ta, daghan kita baon.
Ang content ko namo diri, wa gyud mi tarong content kay ako di ko kabalo mo edit. Kisa tong willing dia mo tudlo sa kuwag edit.
Dali ra man na. Dali ra man na. Ilista nimo ang words kang edit.
<laughs>
Pagkahuman imong i-cross out.
Tarawa, buangon yun siya.
Klaro ni kay story ang tawanan ni.
Kabalo ka mo edit.
O kang edit.
Dili.
Oh.
Oh.
Simple mathematical pag-edit na lang.
Oh. Dire sa pikas.
Simple.
Nakoy naibalaan nga edit.
Ano ba kabal?
Pero among silingan si Edit.
Tanawa na wa gyud. Di gyud mi kabalo mang edit re, boy. So amo mga Among kuan dre, among Sana among ang video dre.
Isa edit isulat. Klaro dulayan. Buang.
Direct to the point ni.
Isulat.
Guys, naglisod sila guys nga unsa pag-edit. So simple lang kay na siya.
Sagdi boy.
Isulat nimong edit, pagkahuman imong i-delete.
<laughs> Ma'am, tubagon ako ang imong Sa na sila diya, ipalargan, boy.
Boy, aka boy, kay ka boy.
Tubagon ako ang imong pangutana, ma'am. Ang mukha sa Team Pugak kini upat.
Ah.
Si Boy Kanyoto.
Wah.
Boy Lamitin.
Yes.
Boy Tilap. Si Boy Pugak.
Nara ma'am, ihatag na nako ang ilang gihatag nimo. Ah.
Naskuha na.
Ihatag daw nako sa inyo. Patas man ni boy.
Ma'am, salamat.
Ma'am Evelyn, Ma'am Evelyn, salamat. Salamat.
Ma'am.
Ah.
Ay, kita ko tipo lagi.
Mga taga sila. Dungagan ako siya. Oh, kapila na ko siya. Oh.
Ka dito, one na yun.
Oh, 1-1, ma'am, oh. Nga siya 1-1 oh. Kuha ng 100, unya ng 1.
Ihatag daw ang 100. Para dili magmahay.
Oh, 100, oh.
One
1,000 oh.
Sa imo dungagin na imo sarili. <laughs> So, hindi kasulti na to sa Team Pugak.
Salamat, ma'am.
Ma'am, advance Happy New Year!
Advance Happy New Year.
Belated Merry Christmas and advance Happy New Year.
Amping, amping.
Thank you.
Ma'am, wala jud may nagdahom ngo nakapalo di ka. Nga, salamat sa gamay ra ni pero kasing-kasing jud nga imong gihatag.
Lipay na kayo ani.
Lipay na kami ani, ma'am.
Kailangan Lipay na kay ani kay ngano.
Pila kalipay sa driver.
Nanami pang og rugby.
<laughs> So kato lang, wa jud mi kabalo kung saon paghuman sa among video. Puro sinugdanan, way katapusan.
Oh, Ang unahon na ang ending.
<laughs> So pasalamat kay Ay nani, shout out po diri ko sa mga pasayro diri kung muhatag mo.
Thank you, ma'am.
Naday ko GCash dai.
Hatag lang mo. Oo.
PM lang mo, pangutana mo kung sa GCash na ko.
Sa ka sa Team Pugak.
Oh, pre, shout out, shout out.
Oh, kung muhatag mo, willing mo matag.
Sige,
Salamat ng marami.
Kung walay GCash, nami balde diri.
Ah, baktas.
Ibutang ihulog lang ninyo.
So, salamat, salamat.
Salamat.
Wala may upload pero oh, wala na parte pero natay upload.
Team Latagaw.
Salamat.
Salamat kayo sa imong kwan.
Ma'am Evelyn, Ma'am Evelyn.
Ma'am Evelyn, bye-bye.
Thank you,
Ma'am Bye-bye.
Bye-bye, ma'am. Thank you.
Okay, salamat.